Buenos dias, amigos and amigas! It's me, Ohla. Welcome back dito sa aking channel. And so for today's video ay nandito tayo ngayon sa bundok. Kung bakit nandito tayo sa bundok ay, ay syempre, naghahanap tayo ng bayuko. At kung ano yung bayuko, ipapakita ko yan sa inyo guys. Kasama ko ang aking pinsan at ang aking umpi, nandun sila. Tatlo lang kaming nandito ngayon sa bundok dahil hindi nagsamahan yung aming ibang kasama. So, nandito sa bundok, ipapakita ko sa inyo guys. Yan. Diyan sila sa part na yan. Naghahanap din sila dyan ng bayuko. Yan. So, kailangan mo talagang umahon ng bundok at sumuot sa mga masusukal na gubat na gaya nito para makakita ng bayuko. At ipapakita ko naman sa inyo ang bayuko dahil meron ako din nakita guys. So, ayan. Meron tayo diyang nakitang dalawang bayuko. Ayan. Susungkitin natin yung gamit ng kahoy. Oh, ayan. Ito yung tinatawag naming bayuko. Wala tayo ngayong dalang gulok dahil hindi tayo nakapagdala. Lalagay na lang natin dito sa bag. So, ito yung ating nakita, dalawa. Lalagay na lang natin sa bag dahil wala tayong. Tinutusok namin yan at binubutas ang shell. Tinutusok ng baging. Pero wala tayong dalang gulok. Pang, ayan ang ating mga nakuha guys. So, ayun. Later na ulit ang update at maghahanap muna ulit ako ng bayuko. Bye! So, okay. So, ayun guys, from here, yan, from there, yan, sa mga sapa-sapa na ganyan, hanggang dito, meron ulit tayong nakita at meron ulit tayong kukunin. Kaya samahan nyo ako guys sa aming adventure for today's video. Tara, ating kukunin.
Nakikita niyo ba yan? Nakikita niyo ba yan? Ayan. Nagtatago siya. Hindi ka makakapagtago sa akin ngayon. Ayan yung aming tinatawag na bayuko, ang kuhol bundok. So ayun guys, diretso pa rin tayo sa ating adventure ngayon dito sa bundok. Maghahanap pa tayo ng maraming ganito at later ay ating lulutuin.
A few moments later.
So ayun guys, nandito na tayo sa bahay. Kararating lang namin at ako'y nagpahinga at kumain lamang. Papakita ko na sa inyo ang aking mga nakuhang bayuko. Ito yung ating mga nakuhang bayuko. Ilalaga natin mamaya para makuha ang laman tapos ating lulutuin. Bibilangin muna natin kung ilan sila. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two. So ayun guys, nakakuha tayo ng thirty-two pieces na bayuko. At eto sila. Ang dami. Ilalaga ko lamang siya para makuha natin sa shell. Tapos lilinisan ko na. So, kita-kits ulit later. Sa pagkakataong nga ari ay uh, huhugasan ko yung aking mga nagkuhang balagway, ah balagway, este, bayuko or kuhol bundok na nakuha namin doon sa bundok. Siyempre, saan pa yun nakuha kundi nga sa bundok. Siyempre, doon tayo nagpunta. Siyempre, huhugasan natin yung shell niya dahil medyo madumi bago natin kunin yung kanyang uh, laman. Sa pag-prepare ng pagkain, kailangan siyempre natin na maging malinis yung ating ihahandang pagkain. Siyempre, hindi pa naman, ito pa naman yung first process natin ng paglalaga ng bayuko para nga madaling makuha yung laman niya. Minsan iniihaw namin yan para makuha kaagad ng madalian yung kanyang laman. At ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano namin kunin ang laman ng bayuko. Marami nga pala kami din nagkayayaan sa pagpunta doon sa bundok. Ngunit yung mga kayayaan namin or yung kayayaan ni Umpi ay hindi mga nagsamahan. Kami laang ni Umpi o sila ang pumunta. Buti na nga lamang at sumama yung kapatid ni Umpi, yung aking pinsan.
Si Kuya Odger. Yung mga anak niya ang dapat ay mga kasama namin. At si Umpi Usil ay pinsan ko din yun, kapatid ni Kuya Roger. Wala lang, naikwento ko lang. Hindi ko na nga pala brinash yung mga shell ng bayuko na ari dahil ari naman ay first process pa lamang ng pag, or unang proseso pa lamang ang paglalaga nga para lamang madali nating makuha yung, yung laman mula doon sa shell niya. Yung tubig naman na pinaglagaan, hindi naman natin yan gagamitin at itatapon din natin. Yun lang, para maalwa natin makuha yung laman. Baka ninyo kasi ako i-bash na bakit hindi ko brinash yung shell ng, ah, ng ating bayuko, eh ating lulutuin, di ba? Yun yung explanation ko dyan dahil hindi naman natin gagamitin yung pinaglagaan ng bayuko, kaya hindi ko masyadong pinakabrush na yung shell niya at hindi naman ganun kadumi yung kanyang shell. Yun nga talaga ay sakripisyo lamang ang paghahanap ng bayuko dun sa bundok dahil medyo matirik at masukal yung inyong mga susuotin na mga gubat-gubat. Minsan nga meron pang mga tabuan. Yung tabuan guys ay meron tayong video dito sa YouTube natin, yun, uh, kasama ko si Ena na sinunog namin yung bahay ng bubuyog or basta ganun. Hanapin nyo na lang dito sa aking YouTube guys. Meron yan diyan na part na nagsunog kami ng bahay ng tabuan. So yung tabuan naman ay isang uri ng bubuyog na masakit siya makakagat. At yun talaga yung pinakaiiwasan namin, na matinding kalaban namin sa bundok. Kapag yung tabuan, ay naku, marami pa namang mga laman ng tabuan na talaga mga bubuyog at masakit talaga yung makasigid or makakagat at siguradong lalagnatin ka. Siyempre hindi lang naman mga tabuan yung ating mga magiging kalaban sa bundok. Meron ding mga hantik, yung mga langgam na masakit makakagat, na napakaanot kapag kumagat. Nariyan din ang mga ahas, mga sawa, mga kobra. Siyempre kailangan pa rin natin ang iba yung pag-iingat sa paghahanap ng bayuko sa bundok. Siyempre kailangan nating magdala ng ating mga sandata tulad na lamang ng gulok or itak para in case of emergency eh meron tayong panlaban sa mga mababangis na hayop tulad niyan. Kapag ikaw pa naman ay natuklaw ng kobra, ay naku, ang sabi nga ng iba ay minuto lamang ang iyong itatagal at sobrang bisa nga ng rabies or venom ng kobra. Kaya kapag ikaw ay nakagat ay siguradong tigpul ka kaagad, kaya ingat-ingat. Back tayo dito sa paglilinis natin ng bayuko ay masyado ko talagang kinukusi or pinapakalinisan yan dahil meron niyang mga dumi-dumi na yung mga kinain niya, kumbaga yung mga tai-tai niya. Nililinis ko yun at inaalis ko yun. Yung mga tae naman niya ay hindi naman iwi or hindi naman siya kadiri dahil yung mga kinakain naman nitong bayuko na ito ay mga dahon-dahon lamang, mga sariwang dahon or mga tuyong dahon dun sa gubat. Kaya ito yung is exotic food na gustong-gusto kong kainin dahil malinis naman nga yung kanilang kinakain. Hindi tulad ng mga bayawak na, 'di ba, mga bulok yung, yung mga kinakain nila, mga sawa, kahit man, mga buhay yung kinakain niya pero nakakadiri pa rin siyang kainin. Kaya Mas pipiliin ko talagang kumain ng bayuko kaysa sa mga ibang exotic food tulad na lang ng mga ahas at um, anong tawag dito? Uh, bayawak. Kayo po ba ay mahilig din kumain ng mga exotic food tulad ng mga sinabi ko? Comment below! So ayun guys, ilalaga na natin yung ating nakuhang bayuko. Papakita ko sa inyo. Diyan, daming bayuko. Hmm. Ang lalaga natin yan para makuha yung kanyang laman. Ang bayuko nga pala ay parang kuhol, malaki nga lamang siya, tapos sa bundok nakikita. Kakaibahan lang nito sa kuhol ay may takip yun dito, ito ay wala. May takip na black dito yung kuhol, ito ay open. Tapos, ang kinakain po nito ay mga damo lang or mga dahon lang ng mga tuyo, ganun lang. Kaya malinis siya at safe kainin. So wag po kayo mag-alala dahil safe na safe po itong kainin at maraming beses na po akong nakakain ng ganito. So simulan na natin ang paglalaga.
A few moments later.
Hindi ko na sa inyo pinakita masyado ang buong detalye ng aking paglalaga dahil napakasimple lang naman ang ating paglalaga. Siyempre ilalaga mo lang naman yan sa tubig, papakuluan mo lamang, ganun lang naman kadali. At kapag naluto na nga ay para, para maging uh, madali ang pagtatanggal ninyo doon sa bayuko ay ilalaga niyo siya or iihawin niyo para maluto yung kanyang laman ng slightly at para mabilisan siyang makuha. At ganyan nga yung proseso ng aming pagtatanggal. And after nun ay syempre ito na yung ating mga natanggal na bayuko. Yan na yung mga malinis na part. Syempre pagkatapos nating tanggalin mula sa shell yung bayuko, tapos malinis na, lininis na natin, tinanggal na natin yung mga kinain nila dahil may mga kinain pa yan. Syempre gagayatin naman natin siya at ang paghihiwa ko nga dito or paggagayat ko din ay medyo maliit lamang dahil siya ay aking uh, gagataan or aadobohin sa gata with uh, toyo. So, so ganito talaga yung, yung proseso na masarap sa, or ganito talaga yung masarap na luto sa bayuko. Ang uh, gagataan mo sa gata tapos lalagyan mo ng kaunting toyo para medyo uh, kaakit-akit yung kulay niya. Basta gayanin nyo na lamang kung paano ko po siya niluto. At sigurado po ako sa mga mahihilig diyan ng bayuko tapos hindi pa nila na-experience yung ganitong luto ay hahanap-hanapin nyo po ang ganitong luto at lasa. So, ayun guys, samahan nyo ako at tayo muna ay maggagayat. Dahan-dahan lamang tayo sa ating paggagayat at baka naman pati ating mga daliri ay masama diyan. Ay nako, siguradong putol ang ating daliri ay pag nakagat pa yan ang ating mga kasama sa bahay ay Sasabihin, hindi yan na yata ito bayuko at ito ay medyo matigas na talaga. <laughs> Charis. At alam nyo ba guys na ang, ang laway daw ng bayuko or snail slime ay nakakaganda ng kutis sa atin. Ito yung mga ginagamit nila sa mga sangkap, sa mga sabon, sa mga panglagay natin sa ating mga mukha para gumanda ang ating mga, uh, ang ating balat, ang ating face, para maging gloss skin siya. Ay ito daw yung ginagamit nilang sangkap sa mga produktong ganyan. Comment nyo na lang below kung anong tawag doon sa mga pampaganda ng kutis. Nakalimutan ko kung anong tawag doon. I-comment nyo na lang below. Siguro napapansin nyo naman ang aking skin diyan, oh, medyo glowy. Charis! Siguro kakakain ko yan ng bayuko kaya ako yung medyo kumikintab at medyo pumupusyaw-pusyaw na kakakain ko ng bayuko dahil nga may sangkap siya na nakakapagpaganda ng kutis. Kaya ano pang, ano pang hinihintay nyo guys? Maghahanap na rin kayo ng bayuko doon sa bundok at kumain na rin kayo ng bayuko para naman medyo gumanda at kuminis ang inyong kutis tulad ng aking skin. Wow! Baka belo. Charis. Baka belo naman. Baka naman. Siyempre, bakit pa tayo bibili ng mga mamahaling produkto para lamang gumanda ang ating kutis kung sa kalikasan naman ay atin nang matatagpuan. Nandiyan naman ang mga bayuko na yan. O diga na maaari ka bang gumanda ang iyong kutis. So why not coconut, diga? Sa part na ari ay ako ay nagsalang na diyan ng kasirola na may mainit na mantika at ang ginamit ko pa diyan mantika ay coconut oil na gawa ng aking mother dahil ang aking mother ay mahilig maglangis ng niyog at yun ang aming ginagamit na pamprito at panggisa. O saan ka pa, sa kalikasan din nagmula yan at libreng-libre pa. So nag, uh, gisa nga ako diyan ng bawang muna at medyo hindi pa nga yan sunog, hindi talaga yan sunog, huwag kayang, huwag kayong ano dyan. Tapos syempre isusunod natin diyan kapag naluto na yung ating bawang na yan ay isusunod natin diyan ay sibuyas syempre at ating igigisa-gisa din yan. Siguro nagtataka kayo kung bakit ginigisa ko pa ang sibuyas bawang kapag ako ay nag-aadobo sa gata ng, ng um, bayuko. Eh, wag na kayong ano dyan, ay yun ang aking process, yun ang aking proseso ng pagluluto, wag kayong ano dyan. Siyempre kaya ko yun ginisa dahil nga igigisa ko rin yung mga laman ng bayuko para mawala yung kanyang slimy-slimy at pagkadulas-dulas. Pero natural naman na talaga sa bayuko ay yung, yung pagkaroon ng slimy na madulas-dulas na lasa. At alam nyo naman guys na mahilig talaga tayo sa mga madulas-dulas na yan, charis. Siyempre kapag uh, ginisa nyo na yung laman ng bayuko ay magtutubig yan. Magtutubig at magtutubig talaga ang bayuko. Hayaan nyo lang siya. Tapos papaigahin nyo lang siya at tatanggalan nyo ng taklob para siya ay maiga. At kapag ganyan na ang texture ng inyong laman ng bayuko, ganyan na na wala na siyang tubig, ay ang isusunod nun-, ninyo diyan ay ang kakanggata. At ang ginamit ko diyang kakanggata ay isang buo ng niyog guys. At eto na nga yung ating fresh kakanggata na nagmula sa ating forest. O, di ba may forest si Watakals ninyo. Yung isang buong niyog talaga ang piniga ko diyan para laang makakuha ko ng fresh kakanggata. After a while, kapag kumulo na ang inyong kakanggatang nilagay, syempre lalagyan nyo siya ng suka at pampaasim at pampatagal sa inyong relasyon. Charis! After nating lagyan ng suka, ay nilagyan ko din ng Datu Puti patis ang aking, um, bayuko. At nilagyan ko pa rin siya syempre ng paminta. At lalagyan ko din siya ng Magic Sarap. Baka naman. Hindi po ito promotion ha. Ito ay talagang gawain ko lamang kapag ako ay nagluluto para maging masarap yung aking mga luto. At kung mapapansin ninyo ay may nilagay na din ako diyan ng sili para may kaunting sipa. Then lalagyan natin siya ng kaunting Datu Puti soy sauce para magkaroon ng kaaliwan ang buhay mo, charis. Siyempre, dagdag at, ah, ganda pa rin sa ating luto or kulay sa ating luto yung soy sauce na ating nilagay para katakam-takam naman siya. And then, after nyan, eh, syempre halu-haluin natin para magsama-sama yung ating mga materyales na nilagay diyan, mga ano dyan, kung anik-anik na pampasarap. After mong pag nagsama-sama yung mga materyales na ating pinaglalagay diyan ay ating paiga-igahin yan. At kapag ayos na yung lasa ay syempre ready to eat na. Kainan na tayo, badeng! Kain tayo! Charis! That's it! Bye-bye!